Sa mga pangenot na bareta, 15 kandidato para sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections naisyuhan nin show cause order kan COMELEC sa Albay. Duwa gadan, duwa irido sa magkasuhay na diskwido sa Albay asin Camarines Sur. Piling Gubateño natawan nin solar lights kan kapulisan sa Sorsogon. Asin Ako Bicol Cup Catanduanes kasado na. Maray na hapon, Lunes, Oktubre 9, taong 2023. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 15 kandidato sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Albay an napadarahan nin show cause order kan COMELEC. Detalye sa report ni May Arango.
Total na 15 kandidato para sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections ang nasirbihan nin show cause order kan Commission on Elections o COMELEC Albay dahil sa premature campaigning. Sigun kay Attorney Maria Aurea Bubunaw, election supervisor kan COMELEC Albay, kadaklan sa mga nagbalgar ang ginamit ang social media, ngani makapagkampanya maski bako pang campaign period. Nangingenot sa saindang listahan ang banwaan nin Oas na may anom na napadarahan nin show cause order. Duwa sa Guinobatan asin Santo Domingo, mantang saro sa Legazpi, Polangui, Daraga, Tabaco asin Rapu-Rapu.
Ngani kung tunay kang kandidato na leader ka sa barangay, ipahiling mo na nag-utob ka man kang gabos na mga alituntunin kang COMELEC. So ika mismo, dai kang integridad kung ika mismo nagbabayular kaini. And gusto ko ipaaram sa gabos na pati ang supporter, saro sa pinadaran mi duman sa Oas, supporter lang siya. Tinag niya duman, pinost niya sa Facebook, ano niya, account niya, "Vote for." So, bako lang po ini mga kandidato nagbabayular, pati po ang mga suportadores. So, magabat po ang kaparusahan kang mga nagbabayular kang anti-epal or premature campaigning.
An mga natawan nin show cause order, pigtawan man nin tolong aldaw para makapagpaliwanag. Saka madesisyon ang komisyon kung ibabasura ang kasong disqualification o election offense kontra sa mga pigsasabing nagbalgar sa Omnibus Election Code.
Po ngunyan, dai man po na ngunyan mangampanya para dai po kamo ma-disqualify ng mga kandidato o may penalidad ini na not less than 1 year but not more than 6 years na imprisonment. Ang makulog po kaini, igwa po ining accessory penalty na perpetual disqualification to hold public office. Di ka na po makakandidato, hindi ka na makaboto. So magabat po ining penalidad, dakul na po ang nakasuhan kang COMELEC sa Na pigpapa-disqualify ninda. So, dai ta na po pagbaloon. Dakul na po, nagdadakul na po digdi sa Albay. Sana hudya na ining 15 pinadarahan.
Takod kaini, liwat na pigpagiromdom kan COMELEC an mga kandidato na halat-halaton na sana an official campaign period na mapoon sa Oktubre 19 na madurar man sundo Oktubre 28. Mientras tanto, pinangenotan man ni COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo asin ni Bunao an ipiglatag na COMELEC checkpoint sa Barangay Banyag.
Well, we go back to the drawing table and situate kung ano pang mga dapat gawin at ano pa ang dapat naming i-anticipate na mga situations just to prevent an unforeseen na mga ganun mga pangyayari. And rest assured naman na sa darating na elections, magiging mapayapa at very successful ang ating elections dito sa Daraga.
Mas pinahiwas asin mas pinaigot subot ngunyan kan COMELEC an checkpoint sa banwaan dahil sa nangyaring engkwentro sa Bascaran kan nagtalikod na Oktubre 3. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May
Saro gadan, duwa irido kan madiskwido an piglulunadang motorsiklo sa banwaan kan Bacacay kan nakaaging Sabado. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Hagop sa CCTV footage kan Barangay Bunga, Bacacay, Albay, an pagkakabangga kan sarong motorsiklo sa sarong bystander, dangan ang pagkakabangga pa sa kasabat na tricycle. Poko mas o menos alas 11:20 kan Sabadong banggi, Oktubre 7. Antes mangyari ang insidente, mahiling pa sa CCTV ang tulong lalaking naglalakaw guyod ang sarong motorsiklo. Makalihis ang pirang minuto, mahiling man ang marikas na padangadang na saro pang motorsiklo lunad ang duwang persona. Hasta sa mabangga ang saro sa tulong lalaki na nakatindog sa tinampo, rason sa pagkaka-slide kaini, asin pagkakabangga sa kasabat na tricycle. Sa kusog kan pakakabangga, nakalasik ning nagkapirang metro ang duwang sakay kan naaksidenteng motorsiklo. Sa impormasyon, dead on the spot ang driver kan motorsiklo na binistong si Ryan Balitian, 20 anyos, kan Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Mantang kritikal naman ang backride kaini na si Alvin Jake Balitian Alondra, 21 anyos. Irido naman ang nabangga kaini na binistong si Jose Siokson, 58 anyos, kan Barangay Kawayan, Tiwi.
Pangapodan mi po diyan, ang kapulisan po nangangapodan sa mga motorista, lalo na itong mga nakainom na kung nakainom as much as possible, dai na magdara ki motor and dapat isuot ang proper ang satuyang mga helmet, tangani sakali man na magkaigwa ning aksidente sa daan, Maiwasan ta ang ano man na malalang injury.
Sigun sa PNP, may mga sulot man na helmet ang mga imbweltong persona kan mangyari ang insidente. Alagad pig-aaram pa kung ini ang nasa impluwensya ning alak kan maaksidente. Sigun naman kay punong barangay Chudy Bigol, bako ini ang primerong bes na may naaksidente sa saindang lugar. Sa katunayan, ini nang ikasampulong aksidente na naitala sa saindang barangay.
Iyan po ang gusto ko lang ipaabot na bako lang po sa sakuyang mga kabarangay, but so gabos to tabi na nag-aagi digdi sa sakuyang barangay. Ta talaga po ang Barangay Bongga, kung hilingon mo man baga tabi, sir, buwelo baga paghali kang Legazpi, buwelo talaga ini. Buwelo talagang maray ang ano digdi. Okay lang so hali duman sa Tabaco, ta medyo pataas ki diit. Ang medyo delikado samo, usually kadaklan na aksidente, yung hali din talaga nin ano.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong imbestigasyon kan otoridad sa pangyayari, mantang dai pa man nagkakaigwa nin pag-orolay ang ambos lado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Unod Trade Fair piglunsar kan lokal na gobyerno kan Castilla, Sorsogon. An obheto kan aktibidad dalanon sa report ni Carmelo Balla.
Kamote, lagikray, sibuyas, mani, asin iba pa. Yan an pira sana sa mga tampok na root crops products sa Unod Trade Fair kan LGU Castilla sa Sorsogon na ginibo kan nakaaging semana. Limang asosasyon nin mga paraoma sa banwaan an nag-intra sa exhibit. Arog kan Dinapa Farmers Association na inaprobetsaran nanggad an pagkakataon na maibida asin maipabakal an saindang mga produkto.
Sa ngunyan, mas magayon ang kwan mi ta dakul ang nabenta mi. As a matter of fact, ang mga miyembro mi na naki-join samuya, nagpartisipar sinda sa Unod, happy sinda sa adventure na nakuha ninda, then at the same time, may kita kami. Ang asosasyon mi, kumikita kami.
An trade fair, parte man kan selebrasyon kan Unod Festival kan banwaan na opisyal na na nagpoon kan Oktubre 1. Dahil sa aktibidad, nagtutubod an banwaan na mas magiging mabaskog an saindang turismo. Siring man na naipapahiling kan trade fair kun gurano kayaman an agrikultura sa Castilla.
Pag sinabi pong Castilla, dakul po talaga nagbabakal. Dahil notado ninda na pag sinabing Castilla, mga maray po ang klase kang unod.
Asigurasyon naman ni Municipal Councilor Alan Canon, mas pang papakusogon ninda an pagsuporta sa saindang mga paraoma para lalo pang mamatean kan mga ini na sinda an pigtatawan nin importansya kan gobyerno. Siring man na maipaabot sa mga paraoma an saindang dayupot na pasasalamat sa dakulang ambag ninda sa komunidad.
Panginginot kan samuyang mayor na si Mayor Bong Mendoza, asin ang Sangguniang Bayan, dakulaon po ang suporta mi digdi. And then ining Department of Agriculture, nagkakanda kami ki mga libreng patraktura, pagtatao ki mga abono, and then mga pananom. And then Iba-iba pang benepisyong tinatao mismo kang Department of Agriculture, samuyang suportadong maray, asin lalo na ang budget na inaapruban mi sa Sangguniang Bayan. 100 porsyentong itinatao mi ang kaipuhan kang Department of Agriculture.
Ginibo an trade fair sa LGU Building, asin nagdurar sundo kan Oktubre 7. Pinangenotan man ni Mayor Bong Mendoza an paglunsar kaini kan Oktubre 1, kaiba an Sangguniang Bayan officials asin saindang mga kabuhan, department heads asin pinangenotan man kan Tourism asin Agriculture Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.
Ako Bicol Cup Catanduanes, kasado na. Detalye sa istorya ni May Arango.
Puga-puga na ang pigigibong paghahanda kan mga miyembro kan Ako Bicol Cup Committee, katakod kan nakatalaan na Ako Bicol Cup sa probinsya kan Catanduanes. Ini matapos na nagkaigwa nin briefing an komite sa mga magiging referee asin mga head coach kan mga grupo na masabay sa nasambit na basketball tournament. Sa ginibong briefing, ipigpaliwanag kan komite an mga dapat asin dai dapat na gibohon kan mga referee pagyaon na sa laog nin court. Mantang ipigpasabot man kan komite sa mga head coach an rekisitos na kaipuhan isumitir nganing makaentra asin panundan sa pagpili kan player sa kada grupo. Kun sain sa kada team an dapat na maging komposisyon iyo an anom na local players, limang guest players asin duwang import.
Basta huwag kayong ma-pressure when it comes sa pag ano, mag-referee lang kayo. Huwag kayong matakot. Kung ano yung tama, gawin nyo lang. Kasi hindi naman namin kayo pababayaan. Meron tayong mga ebidensya lagi. Kung medyo may issue, kung tinatakot kayo, lumapit kayo sa amin. May gagawin kami niyan. Huwag kayong magdalawang isip. Lapit lang kayo lagi.
Katakod kaini, nagpaabot man nin labing kaugmahan ang head coach kan San Andres na si Councilor Buboy Albaniel sa nakatalaan na pagkakaigwa nin Ako Bicol Cup sa saindang probinsya, matapos na haloy na ining pighahalat kan mga taga Catanduanes.
Matagal na namin naantay kasi kami din dito, nagpapalaro din ako ng sarili kong liga para ma-discover yung mga Catandunganon. So, kay sa palaro ni Ako Bicol, ni Cong Zaldy, syempre mas wider ang ating mararating. So, madidiscover sila, hindi lang sa Catanduanes, kundi makikita sila sa buong bansa. Ako Bicol, kay Cong Zaldy, maraming salamat po in behalf of the people of the Catanduanes. And as organizer of intermunicipality sa Catanduanes, ako ay nagpapasalamat kasi napansin niyo ang Catanduanes at sinali niyo sa Ako Bicol para ma-experience naman ng mga taga Catanduanes kung paano, and sana ma-discover ang mga ibang player namin dito.
Mantang ang player kan Virac na si Marjan Ate, maugma asin excited sa nakatalaan na basketball tournament. Dahilan sa maipapahiling na niya ang tibay sa pagkawat nin basketball.
Masaya na makakalaro kami sa Ako Bicol Cup kasi first time ito mangyayari dito sa Catanduanes na ang Ako Bicol Cup. Pakita kami ng ano, magandang laro kahit Sa tingin ko, ang team namin may laban din.
Mientras tanto, ipinahayag man ni John Ray Bachiller, resident analyst commentator asin parte kan komite kan Ako Bicol Cup, na importante na magkaigwa nin siring na briefing, nganing matawan linaw an mga kahapotan kan mga kaintra para sa pagkakaigwa nin maray asin organisadong tournament.
Akin, sa paghanda, wala naman, continuous lang. Siyempre, with the guidance ng ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Kumbaga, nag-meeting, every meeting para at least maplansya kung ano yung mga naging flaws sa ibang leg, di na maulit sa mga kagaya dito sa Catanduanes para maging flow lang, maganda yung flow ng tournament. Stick lang sila sa ano, sa rules and syempre, wala namang perfect officiating, pero alam naman natin yung mga top caliber referees talaga ang tinap ng ating liga para maging maganda ang ating palaro.
11 grupo ang kasabay sa gigibohon na Ako Bicol Cup, kun sain ang mga ini iyo an San Miguel, San Andres, Baras, Gigmoto, Virac, Bato, Pandan, Bagabanok, Panganiban, Biga asin Caramoran. Sa presente, wara pang opisyal na aldaw kun nuarin mapoon an Ako Bicol Cup Catanduanes. Alagad piglalauman na madurar an Ako Bicol Cup Catanduanes nin tulong semana. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Saro gadan kan madiskwido sa piglulunadan na motorsiklo sa siyudad nin Naga. Libreng training para sa organikong pag-uuma pig-oopresir kan sarong agri-tourism farm sa siyudad nin Legazpi. Asin duwang Gubateño nakaresibi nin libreng solar light sa kapulisan kan Sorsogon.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. 19 anyos na estudyante gadan kan makasalpok sa poste an pigmamanehong motorsiklo sa siyudad nin Naga. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Dai na uminabot pang buhay sa Bicol Medical Center an 19 anyos na estudyante na suminalpok sa poste hampang kan Eternal Garden Cemetery sa Balatas Road, Naga City, pasado alas 4 nin maagahon kasuodma. Alagad, pigdeklara man sanang dead on arrival kan nag-atindir na doktor. Binisto an biktima na si Danmil Virtus kan Barangay San Felipe, Naga City. Sa impormasyon, sarong concerned citizen an nagpaabot impormasyon sa kapulisan dapit sa sinapo kan estudyante na dugoan asin mayong malay kan maabotan kan PNP.
Para maano po natin kung ano talaga ang nangyari. Inaano po ng investigator natin kung saan galing at anong nangyari.
Dai man direktang masabi kan otoridad kun nasa impluwensya nin arak an biktima. Alagad nagpatanid an PNP na maging maingat asin dai pagpiriton an sadiri na magmaneho kun dai pa kaya kan lawas.
Kung lalo sa mga alanganing oras na pag-drive is siguro po, sabi kung talagang alanganin, magpahingalo na muna. Kung di kaya is di po pagpiriton. Huwag po nating pilitin na yung mag-drive ng sasakyan kasi yun na nga po ang ano, kapaiwasan natin yung aksidente. Kaya ano po, sabi nga niyan is extraordinary na pag-iingat po dapat kasi ang dala natin is sasakyan, buhay at ano, ari-arian po ang nakasalalay sa ganitong mga ano, insidente.
Sa presente, nakapatente na an bangkay kan biktima sa Saint Peter Funeral Homes sa Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.
Agritourism Farm sa siyudad nin Legazpi nag-oopresir nin libreng training para sa moderno asin organikong pag-uuma. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal.
Kadakul ang pwedeng mahiling kan sisay man na indibidwal na mabisita sa DJ Agritourism Farm na makukua sa Barangay Cagbacong, siyudad kan Legazpi. Kaiba na digdi ang kadakul na klase nin pananom, arog kan mga gulayon, prutas asin burak. Mantang may mahiling man na mga hayop, arog kan orig, pato, manok, kambing asin iba pa. Apwera kan sarong pagiging farm, nagiging lugar man ini para sa mga interesadong makanood kan tamang pag-ataman nin hayop asin tamang pagtanom. Dahilan kan pagiging sarong training school kaini na akreditado kan TESDA sa rehiyon. Sigon kay Natalie Estelier, an admin officer kan farm, taong 2020 kan madiskubre kan TESDA Bicol ang saindang farm, asin duman naman nagpoon ang pagiging training school kaini. Sa katunayan, ang nasabing training school ang nakapaggraduar na ning sobra 1,000 na estudyante, mantang an mga ini nakakua naman ning NC2 certificate hale sa TESDA.
Po, ano kasi, nag-a-announce din po kami sa Facebook account namin. So, may Facebook account kami na DJ Agritourism Farm Legazpi. So, naga-post po ako duman kang mga advertisement na pag may ongoing na po kaming mga trainees or kung pira po ang available slots for training. Or minsan po, nakikipag-coordinate man po kami sa barangay para may mga ma-endorse po sinda samo digdi na mga trainees. And minsan po si ano, si 2D Congressional Office po, nagtatao man po sinda samo ki list kang mga trainees na interested po mag-training kang organic agriculture.
Kada taon kayang mag-akomodar ang farm ning 25 batch ning trainees. Asin ngunyan na bulan, igwa sindang 25 trainees para sa enot na batch. Asin an mga ini ang gikan sa Barangay San Francisco, Legazpi City. An mga ini ang nagsasairarom sa pirang aldaw ning training, may kinaaraman sa paggibo kan organic fertilizer na magagamit na pataba sa pananom. An mga ini ang nakaresibi ning 160 pesos na allowance kada aldaw sa bilog na durasyon kan training. Saro sa mga pinakagurang sa batch, iyo ang 68 anyos na si Lola Elenita, kung sain saiya nang ginurangan ang pagtatanom.
Arog na kan, madagdagan sa eksperyensya baga, so dai mi pinaukdan magtanom. Makaukod man kami.
Para man kay Nanay Norma, an pagkakaigwa ning siring na libreng training, dakulang katabangan dahilan sa madadagdagan ang saindang kaaraman, orog pang agrikultura ang saindang dinakulaan asin pinagkukuanan ning hanapbuhay.
Inot, mahilig talaga ako magtanom. So, sabi nga ninda, igwang tatao magplantitas, hilig ko talaga. So, kung gusto mo mapagayon ang tinanom, kailangan matutunan mo so paggibo kang pambaribi. Yun na ngani itong paggibo ki organic fertilizer. So, para dai ka na magbakal, Adalan mo na lang. Free man lang. Pagkakataon na na may nag-sponsor. O, di ba?
An training na ini, an madurar ning 11 aldaw, asin matapos kaini, tolos man na isasagibo ang assessment kan TESDA, asin kung sinda kwalipikado na, pwede naman sindang makaresibi ning NC2 certificate.
Po yung kukunin nila, like po yung Organic Agriculture Production NC2, 232 hours po yun. Pero yung ganito pong training ngayon, na training namin ngayon, Produce Organic Fertilizer, is 88 hours lang po yun.
Mientras tanto, antes matapos ang bulan, igwa pa sindang 50 individual na ipapaisirarom sa libreng training. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Piling Gubateño natawan nin libreng solar lights kan kapulisan sa Sorsogon. Detalye sa istorya ni Carmelo Balla.
Padagos na pigpapamati kan kapulisan an saindang presensya sa komunidad sa paagi kan pagtabang sa mga nagtitios na pamilya. Sa paagi nin programang Revitalized Police sa Barangay o RPSB, kun sain sa probinsya kan Sorsogon, partikular na sa banwaan kan Gubat, maigot ining pigpapasunod kan otoridad. Obheto kan programang ini, iyo na mairani an mga serbisyo kan kapulisan asin matabangan kun ano man an pangangaipo kan residentes sa mga pwerang lugar. Sigon kay Police Captain Gerson Recuenco, nagkaigwa sinda nin Needs Assessment Survey sa nasasakopan nindang mga barangay, arog na kan Barangay Dita, na ning maaraman an mga pangangaipo kan barangay na pwede ninda maitao katuwang an mga piling NGOs.
Project namin yung pagpapailaw sa mga bahay na walang kuryente, lalong-lalo na po yung ano yan, may mga estudyante na nag-aaral, pagka walang ilaw yung bahay nila, pinapakabitan po natin ng solar light para makatulong sa pag-aaral nila na pagkagabi, may magagamit silang ilaw para hindi sila mahirapan mag-aral sa gabi.
Saro si Tatay Angel Gesta kan Barangay Dita sa mga naging resipyente kan programang ini kan PNP, matapos siya an matawan nin libreng solar light kan Sorsogon PNP. Sigon kay Tatay Angel, dakulang kagianan an tabang na ini kan otoridad, lalo na sa saiyang hanapbuhay sa paggibo nin nito tree. Sinabi pa ni Gesta, kun dati flashlight nin lighter sana an pigagamit niyang pang-ilaw, ngunyan igwa na siyang solar light na makakatabang para mas mapadali an saiyang paggibo kan produkto na iyo man an saiyang pigkukuwaan nin pagkabuhay sa oroaldaw.
Maganda na po sa kuwan, sa Nung nakaraan na wala pang ilaw kasi naka-move on na ng kuwan, mga ilang araw. Isang araw. Dati nayayari ko 'to, eh, tatlong araw, ngayon naging mga dalawa na lang.
An pamilya naman ni Nanay Geraldine, labi man an kaugmahan na natawan sinda nin solar lights kan PNP. Haros 4 na taon man kaya sinda na nagtiyaga sa diklom, dahilan kan pagkakaputol kan saindang kuryente. Sa tabang kan solar light, liwat na nagkaigwa nin liwanag an saindang kabanggihon.
Maraming salamat po talaga. Kaya po ngani sabi ko, salamatonon po na dako-dako para sa ano, kay dako-dako po talagang nahatag nira na tabang po sa amo, sir.
Sigon kay Police Captain Recuenco, natatawan nin panibagong paglaom an mga nagtitirios na namamanwaan dahil kan saindang programa, lalo na sa mga lugar na dakul an mga problemang pangkomunidad.
Nandito po yung inyong kapulisan, magsiserbisyo po sa inyo para hindi lang po maipatupad ang peace and order dito sa barangay, kundi matulungan natin yung mga barangay-based institution na ma-empower sila para, halimbawa po, na pagdating ng oras na aalis na po kami dito sa barangay para lumipat sa ibang barangay, eh, empower na po sila sa kung paano patakbuhin ng maayos ang barangay.
Mientras tanto, apwera kan programang Revitalized Police sa Barangay, nagkaigwa naman sinda nin proyekto manongod sa kapalibutan, community engagement, asin iba pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 77 dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!